And even sa ating mga Chief P N P, pag uh, may lumalapit na mga mayors, not only sa Mindanao, even in uh, uh, Luzon, medyo naawa na nga kami dahil nagmamakaawa na gusto niya i-clear yung sarili niya. Pero hindi, sabi namin, hindi po dito sa amin, hindi po kay Presidente. Meron pong uh, ahensya niyan, ang D I L G, ang P N P, ang P D E A, to uh, uh, validate. So, ni-refer ko lang po ito siguro sa inyo. Isa po sa mga nare- na-refer ko po sa inyo. I did not uh, tell you to clear him. Wala naman po akong uh, alam o mandato o katungkulan dyan sa pag-clear. Kayo pong nakakaalam. Trabaho nyo po yan bilang uh, pulis dun sa area ninyo. Tama ba, uh, Colonel Espenido?
Yes, Your Honor, Mister Chair. That's why I understand uh, for that reason, uh, pinapaintindi ko siya nang pumunta siya sa akin na ganun, wala akong alam kasi dito lang ako sa sa Ozamiz at saka hindi ko din uh, papel yung magsali sa kung ano ang validation sa watchlist. So talagang inano ko sa kanya, hindi ko hindi ko uh, kasali or uh, alam kung ano ang record mo, Mayor. Pero ang sa kanya, to clarify also na baka may may uh, intention ako or uh, may alam ako sa pangalan niya. So that's only uh, the way ng pag-usap namin, uh, Your Honor, Mister Chair.
So, klaro po. At uh, kung wala kang personal knowledge uh, tungkol sa akin, uh, dun sa <laughs> affidavit mo, bakit mo sinama yung pangalan ko at bakit uh, nasingit yung pangalan ko? May pumilit ba sa'yo? Remember, you are under uh, oath po, no? Uh, may nagpapirma ba sa inyo na isama yung pangalan ko since wala ka namang personal knowledge sa akin?
Uh, that's why ang personal knowledge sa uh, Your Honor, yung tanungin ako, nagsabi ako na wala akong personal knowledge sa inyo about sa uh, for that matter, no, na na uh, masabi natin na napag-usapan. Uh, true lang kay Mayor Alit Mayor Navarro.
Hindi, may nagsabi sa iyo na isingit yung pangalan ko kung since wala ka namang personal knowledge.
Oh.
Bakit nasingit?
Wala naman wa, wala naman siguro, Mister Chair, Your, Your Honor, kasi sa sa affidavit, although marami-rami yon ang paragraph na niya,
Sigurado ka? You are under oath. Hindi, meron bang nagpahabol sa iyo na isingit yung pangalan ko? Yes or no lang naman.
as wala naman, uh, Your Honor, Mister Chair, wala.
Sigurado ka?
Y- yes, uh, Your Honor.
Yun talaga ang uh, uh, ginawa mo na affidavit, original affidavit?
Yun naman ang original sa akin na, uh, Your Honor, Mister Chair, yung ginawa ko. Kasi nagpunta ako doon para pag-testify, nagawa na ako ng affidavit ko.
Pero wala kang personal knowledge naman tungkol sa akin.
Uh, I attest to that, uh, Your Honor, kasi number one, kilala kita. Pagkatapos uh, sa, sa, sa tanong naman doon sa Quadcom, sinabi ko din na I have no personal knowledge about sa uh, sinabi na uh, ni late Mayor Navarro.
Bakit mo sinama yung pangalan ko sa affidavit?
I'm just only relating for the the the, the message, the the word came from Mayor na pinupunta ko dito pagkatapos uh, stated man doon na, Your Honor, Mister Chair, bakit nasali, no? Nag nag-explain siya uh, na pinapupunta ako ni Sir Bong para maklear ang pangalan ko when in fact mayroon nga um, ako ngayon ang uh, dala ko ngayon yung sa Lasto uh, Lasto ba, basta ganun sa illegal gambling ang uh, hinawakan niya, siya ang nag uh, kasi na pag-usapan yon, Your Honor, Mister Chair, kasi ako lang ang hepe ng Miss Oak na hindi tumatanggap ng yung sa yung sa gambling, no, yung yung may may monthly na ibinigay. So nagtanong siya bakit ako hindi ako magtanggap. Um, alam mo naman yon ang ang uh, binigay ngayon. Ay, hindi ko lang ano yun na nalasto. Uh, basta parang inano na ngayon, uh, Your Honor, Mister Chair. So yun ang pag-usapan na uh, ang ang pakay niya di na ma-inform ako na pinahintulutan naman, legal naman yung sa gambling na ibinigay sa mga polis. Uh, through sa inyo sa ang sabi ni Sir Bong Go. So, yun lang ang parang nag-relate lang ako sa uh, napakinggan ko siya at the time na nagawa ko ng affidavit. Your Honor, Mister Chair.
So you're putting on record your <laughs> you included hearsay in your affidavit.
Yes, at saka sinagot ko din sa mga member ng Quadcom, uh, Your Honor, Mister Chair, na ganun lang, na, napakinggan ko lang yung kay Mayor Navarro.
So purely hearsay. <laughs>
Para nga makasunod din po kami, anong affidavit po yan? Anong date? Anong affidavit niya?
Meron silang affidavit na in-issue.
Ah, wala ka ring hawak na affidavit.
Wala akong uh,
Ah, okay. Can you, can you, ano, ano yung affidavit mo? Anong date? Yung pinag-uusapan ninyo ni Senator Bong Go? Ano? Wala ka ring kopya dala ngayon, sir? Wala.
Nasubmit ko.
Ah, sige, okay.
Nasubmit ko.
Just inform us na sa next hearing.
Yes. Yes.
Sige. Sige, Go, go.
Yeah, Mister Chair, with, with, uh, with the permission of Senator Bong Go, just a quick uh, interdict. Senator Bong Go, just short lang, short. Kung Colonel uh, Espenido, if alam mo palang hearsay, pulis ka, di ba? Pulis ka, wala kang personal knowledge. Alam mo naman yan eh. Now, kung wala kang personal knowledge, dapat hindi mo sasabihin. Anong motive mo? Bakit sinama mo doon sa affidavit mo ang pangalan ni Senator Bong Go? Narinig mo lang naman kaya. Tapos wala kang personal knowledge. Anong purpose mo doon? Bakit mo sinabit yung pangalan niya?
Can I answer, Your Honor?
Yeah, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead.
Uh, Your Honor, Mister Chair, uh, what did the com- uh, Quadcom Committee uh, happen is uh, to legislate, uh, aid of legislation. So that is not really the proper court that uh, we file a case and uh, we I must have a probable cause to to refer to the court that uh, indeed uh, person was also involved in that uh, illegal or whatsoever. So, yung sinabi ko lang dyan, as aid of legislation, to give them an information na yun ang nangyari talaga. No?
Eh, In aid of legislation, tapos manira ka ng reputasyon ng tao na wala ka naman palang personal knowledge. Sabihin mo doon, anong in aid of legislation na makukuha doon ng ah, Congress? In aid of persecution ang ginagawa mo dahil sinira, sinira mo yung puri ng isang, isang tao na wala ka naman palang personal knowledge.
Sinira mo yung puri nung tao. Na wala ka naman pala personal knowledge.
Ito, ito, madagdag ko lang, si- with the permission of Senator Bong Go. Uh, two, two, two thirty-four ng oras, doon sa Quadcom hearing, sinabi mo, a third hearing, Senator De La Rosa and Senator Bong Go called him to clear David Navarro of Clarin, Misamis Occidental, who was then included in the drug list. Mayor Navarro was funding the reward system through S T L. Ang ga, da- dalawa kami tatawag sa'yo na i-clear namin yung si Navarro. Tumawag siya, tapos ako tumawag rin ako sa'yo na i-clear si Navarro. Uh, please enlighten us. Bakit dalawa kagad kami nilamp mo na tumawag para i-clear si Navarro? Ang hirap intindihin. Bakit sum- nagsabay pa kami tumawag?
Hindi na magsabay, Sir, Your Honor, uh, Mister Chair. Sa totoo lang, tumawag ka sa akin. No, una si Sir Bong, nagsabi na uh, wag mo nang galawin si Mayor Navarro kasi uh, wala na siya, wala, cleared na siya. Pagkatapos, uh, ay, ay, uh, nagsasabi naman akong totoo, Your Honor, Mister Chair. At saka pangalawa, ikaw na ang nag...
Eh, uh, hindi ko sinasabi na nagsinungaling ka. Hindi ko, ang motive lang, ang motive lang tinatanong ko.
Ah,
Hindi ko sinasabi na nagsinungaling ka. I, I may not remember that instance na tumawag ako sa'yo. Kung ikaw, vividly remembered mo, ako, hindi ko ma-remember. Pero <clears throat> nagtataka lang ako kasi kung cleared si General, si Navarro, sinabi ni Bong Go, sinabi ko, hindi, hindi, hindi ko hindi ko talaga ma ma kuwan eh, ma ma But anyway, uh, I I will uh, tanungin lang kita sa next hearing pag andyan na si Kerwin Espinosa at si, si Ronnie Dayan. Thank you, Senator Bong Go, for that uh, for the.